Ang dami kasi mga kapilingon, kaya idiretso na natin ito sa bag. Uy,
Oh my God!
hindi na natin ito i-flex-flex dahil nasa highway pa naman tayo. Agaw pansin ito ba? What? Ito ang ganda mga kapilingon. Oh. Wow! Tingnan lang natin kung wala bang damage. Ang ganda at ang ayos pa.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Another day and another ikot-ikot na naman ang gagawin ng Pilingon, kaya sana hindi tayo mabukya ngayon dahil another baka sakali na naman ito ang ating gagawin kahit saan-saan na lang tayo mapadpad ba.
Ito na naman si Pilingero, mag-ano na naman. Magpabadlong na naman tayo sa ibang lugar. Mag-try-try na naman tayo, maghanap doon sa kabila. Magsakay tayo ng bus para makatry tayo doon sa kuan. Matagal-tagal rin kasi ako hindi nakapunta doon.
At dahil dumating na ang bus ay dali-daling sumakay si Pilingon dahil nako, baka maiwan tayo. At dito sa loob ng bus ay tila ba sobrang bait ni Pilingon. Parang hindi makabasag ng pinggan ba dahil ang ano kasi nila dito mga kapilingon, ayaw kasi nila dito yung madaldal at maingay dito sa loob ng bus. At wala naman akong kasama kaya sobrang tahimik ko din. Basta ayaw nila ng madaldal, gusto nila yung tahimik lang. Kaya behave lang si Pilingon na nasa pinakadulong upuan ako umupo.
A few moments later.
Dito na mga kapilingon, bababa na tayo para magsugod na naman tayo og lingi-lingi sa mga suok-suok ba dahil baka meron tayong mahanap. Ano naman kaya ang maano natin ngayon? Maaktuhan. Ganda ng bulaklak oh. Ang haba pa ng ano ba.
At dito banda mga kapilingon ay nagsimula nang nagliro-liraw ang ating mga paningin at nagtingin-tingin tayo sa mga gilid-gilid ba dahil baka sakali meron tayong makikita ay kukunin natin agad. At habang wala pa tayong nakikita at naglalakad pa tayo mga kapilingon, lagyan muna natin ito ng music oy para hindi tayo maluya sa pag voice over ba.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night.
Ay hala, sige, laban lang pilingon. Sumok pa tayo ng maraming suok habang wala pa tayong nakikita. Siyaro kung wala tayong makuha ngayon. Kung wala, dalhin natin lahat. <laughs> Another suok na naman ang ating sinumok. <laughs> Pero wala pa tayong nakuha. Sa bagay. Ang linis ba naman ngayon? Baka wrong turn na naman ito. Ay, kung wala, bahalag magabinan. Mabutan tayo ng gabi. Basta makahanap lang tayo no ngayon. Hindi tayo uwing wala dahil para hindi tayo lakansi sa plite. <laughs>
2,000 years later.
Dito banda mga kapilingon, may nakita tayong sapatos. Tingnan natin kung maganda ba itong sapatos na ito. Isang plastic na sapatos. Oh, ang dami. Tingnan natin dahil ang dami nito. Ang daming sapatos, sapatos na naman. Season talaga tayo ng sapatos ngayon. Nung nakaraan din, mga sapatos din yun. Tapos may mga damit ngayon. Puro ito, puro sapatos na nasa plastic. Ang dami pa naman. Baka magaganda to lahat na mabugatan din tayo nito ngayon. Wala, grabe, ang ganda. Nakabalot ng plastic. Grabe, ang daming putos. Ang daming laman, ano ba? Grabing balot mga kapilingon, ang dami. Hirapan tayong magbukad. Ang dami kasi mga kapilingon, kaya idiretso na natin ito sa bago. Kasi lalagyan natin, hindi na natin ito i-flex-flex dahil nasa highway pa naman tayo, agaw pansin ito ba? Kaya kunin na natin ang bag. Diretso na natin ito sa ano? Diretso na natin sa lagayan. Iwan ko lang kung ano ba. Ma-perfect ano ba to dahil ano ba? Pinatalikod ko kasi yung kamera ko. Iwan ko kung maklaro ba yan. Diyan. Ito ang ganda mga kapilingon. Oh. Diretso na lang natin ito. Oh. Tingnan lang natin kung wala bang damage. Ang ganda at ang ayos pa. Grabe, ang dami. Meron pa oh. Grabe mga kapilingon. Ito pa oh. Ang laki ng paa. Pang lalaki ito. Huwag na natin dalhin yung mga ano. Grabe, ang ganda mga kapilingon. Iba pa hindi magkapares ito. Naloko na. Ito, tingnan natin ang pares nito. Ang ganda oh. Ito rin maganda oh. Lahat magaganda. Sneakers, material sneakers oh. Ilagay na natin dito sa bag yung mga pares nito. Naku, naloko na to. Baka hindi magkapares-pares ba?
Pero ano, maganda rin. Diretso na yan sa lalagyan, hindi na natin i-flex-flex. Kasi maraming tao kasi. Tapos ano ba? Baka sabihin ba? Ninakaw. Ang ganda. Grabe, ang ganda mga kapilingon. Wow! Ito pa oh. Nandoon ang pares nito. Nauna na. Grabe, ang dami nito. Sus, grabe, ang daming sapatos mga kapilingon.
Wow!
Ang dami. Nako. Magtayo na tayo ng ano, okay nito. Huwag na lang to eh. Kunting ano lang, kunting problema lang. Grabe, mga ano pa talaga. Magaganda at maayos pa talaga lahat. Ito, huwag na natin dalhin ito. Kunti lang iniwan ni Pilingon, dalawang pares lang. Ilagay natin yan sa iba. Hindi nagkasya dyan sa isang bag ko. Ilagay natin dito sa isa. Marami pa kasi tayong bag na dala. Lagyan din natin ito dito. Yan, ang daming nakuha natin mga sapatos man ito ngayon ay. Naloko na si Pilingon. Proceed pa tayo sa unahan. Ang daming dala mga kapilingon.
Sana
Ano pa lang ba? Isang hugpa pa lang. Marami na tayong basurahan na daanan pero isa pa ang naano natin. Puno na ang ating dalawang bag dahil sobrang dami noon. Dalawa lang ang tinira ko. Sobrang iwan ko lang ilan to lahat dahil sobrang dami. Mamaya na lang natin ito flex sa bahay.
Sana all.
Diretso ko na lang kasi ang daming tao. Dito sa likod din, oh, nasa ano kasi gilid ng daan tapos baka magtaka sila ba. Dito rin. Kaya diniretso ko na lang dahil agaw pansin man kung ano kasi kung ilatag ko sa labas ba. Kaya diniretso ko na lang. Parang nag-ano kasi mountain climbing ba. Doon ang bagsakan nila. Kasi nakadala kasi sila ng tungkod. Tingnan nyo, ito isa rin oh. Tapos may orange sila na parang traffic vest ba. Kaya proceed sa unahan. Baka sakali pa rin tayo doon. Tingnan nyo sa likod ko mga kapilin, oh, may tinapon pa nga sila na parang aircon ata yan. Ano ba yung tawag na tamang tawag niyan? Basta parang iwata ba? Nung ganun, i-flex ko nga. Sobrang ano nito mga kabilon, parang aircon ata to. Or heater oh, nandito pa, may wire pa sa likod. Grabe, may remote pa oh. Grabe talaga sila magtapon, no? Tingnan yung postura ko mga kabiling. <laughs> Sobrang <laughs> kung may makakita talaga sa akin ba na hindi man ako kilala dito, may makakita talaga sa akin, sabi may buang man. <laughs> <laughs> Kasi tingnan nyo, oh, maraming dala kahit saan. Left and right. Tingnan nyo mga kalon, ang kanilang puno ng kahoy. Dilaw na dilaw. Dito rin sa kabilang banda, oh. Nagdilawan na ang mga kahoy ngayon dahil sobrang lamig na kasi. <laughs> Muntik pa akong maiwan sa <laughs> Nag-flex-flex ako sa mga dilaw na kahoy. Muntik tuloy akong maano. Hindi kaabot, maabutan yung green lights ba. Gibate, nagkalaylay dito dapitan, nangangalay yung mga kamay ko mga kapilon dahil yung bag ko sobrang sobrang likot. Ilagay natin dito mag tangtang-tangtang. Dalawa kasi ito, yung isa nandito sa ano ko sa kaliwa, yung hinahawa ko yung cellphone. Kaya medyo maano yung video natin ngayon, magalaw-galaw. Ito banda mga kapilon, nasa naol talaga sa mga basura. Oh. Sala set, sofa set, ano ba tawag niyan? <laughs> Yan, pauli na tayo mga kapilingon dahil nahap na na. Akala ko hindi ko na on ang microphone, ay loko na.
At dito banda ay may papulbyo-pulbyo pas Pilingon na parang namalingki lang ang dating ba, pero basurero pala. Grabe talaga itong Pilingon na to.
One eternity later.
At ito pong nakuha natin kanina mga kapilingon. Grabe, binaha tayo ng sapatos. Puro sapatos yung nakuha ko kanina. At ang dami naman, habang tumatagal ba, parami ng parami naman ang namamasura dito eh. Mga Korean lang din ba. Buti na lang, meron, at least meron tayong nakuha. Puro sapatos, ang dami naman. Sobrang, sobrang. Hindi kasi sa isang bag, oh. Tingnan nyo mga kapilingon, oh. Ah, grabe ang bago pa, oh. Grabe talaga sila magtapon ng sapatos dito ba. Siguro makapaktori na ako ng sapatos dito. Grabe, ang daming sapatos. Oh, <laughs> ang ganda. Tapos, ito na, ano na.
Grabe yung mga sapatos nila. Oy. Punas lang talaga ang katapat nito dahil sobrang bago ba, walang damage ba. Pati ito, oh. Dinala ko. Pang ano to, pang jogging. Pwede jogging, oh, magaan lang kasi. Tapos, ito rin. Itong sneakers, ito ata tawag nito eh. Ito, oh, sobrang bago. Pati rin ito. Grabe, magagaan ang klaseng sapatos na ito. Ito ibang uso-uso mo ngayon, yung parang dump truck. <laughs> Ay, di ba, parang bulldozer. Yung simod o ganito. <laughs> Laki. Pero uso ba ito ngayon? Oh, grabe ang bago oh. Punas lang talaga kasi sobrang walang damage yun. Wala pang kaano, walang ka-damage damage. Oh. Grabe ang bago pa. Maganda pa ito sa ukay sa atin. Sobrang ano ba? Ito rin oh. Nalito na ako dito kasi magkamukha lang ba? Tapos ito. Grabe, ang daming sapatos. Tapos ito, hanapin ko muna yung pares. Naiwan kong isang pares nito ba? <laughs> Naiwan, parang naiwan ata doon. Naiwan ko lang. Baka nandyan, nandito lang.
Shoutout po kay Ma'am Evangeline Lasula, Antol Jimenez Di Parin Lasula, Nebrel Antardo family. Shoutout din po kay Ma'am Shiwing. And shoutout din sa kanyang mga anak na sina Sir Lexter, Ma'am Lorna, Ma'am Rochelle, and Sir Norman. Shoutout din po kay Ma'am Flor Asay and to all Putian family in Sasa, Davao City from Asay family in Japan. Shoutout din po kay Ma'am Helen Viado from Abra. Shoutout din po kay Ma'am Virgie Amaro from Muntinlupa City. Shoutout din po kay Ma'am Helen Manico from Indonesia. Shoutout din po kay Ma'am or Sir Jing Seriaco. Shoutout din po kay Ma'am Myla Intal and happy birthday po sa kanyang mga pamangkin na sina Ma'am Narnia, Sir Tamtam at Kambal from Minalin, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Utam Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. And shoutout din sa kanyang mga anak na sina Ma'am Maggie, Sir Kevin at Ma'am or Sir Kim. At sa kanyang nanay na si Ma'am Marilo from Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Rose Ann Pagatpatan. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Gloria Vindero from Masbate. Shoutout din po kay Ma'am Edelisa Hinio or Zinio from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din po sa Munggaya family. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nagpa-shoutout. And maraming maraming salamat din po sa nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, pa-subscribe po from Feelingero Channel. Thank you for watching.